Hello po guys, good afternoon po sa ating lahat. Ayan, for today's video po ay ituturo ko po sa inyo guys kung paano po uh, gamitin yung uh, palapa ng nyog pangbubong po sa ating uh, mga alagang isda. Ayan, uh, kailangan po natin guys ng bubong po ng ating mga alagang isda para hindi po uh, madirekta po ng uh, sikat ng araw. Kasi yung uh, sikat po ng araw guys ay uh, malakas po yan uh, magparami ng lumot sa ating mga uh, container. Ayan. Kaya ngayon guys, uh, gagamit po si Kuyang Alex ng uh, palapa ng nyog or yung dahon po ng nyog para maibsan at uh, syempre maprotektahan po yung ating mga reef tub na pinaglalagyan po ng ating mga alagang isda. Tara guys, at ipapakita ko na po sa inyo yung ating gagamitin na Uh, palapa po ng nyog or dahon po ng nyog. Let's go! So ito na nga po yan guys. Tara, at umpisahan na po natin. Yan. Kita ko lang po sa inyo. Ayan po yung ating uh, reef tub guys sa ilalim. Ayan, dahil wala pa pong bubong guys, pansamantala nilagyan ko po ng uh, ito yung extra ko po na ano, amakan. Ayan, tinakpan ko lang po muna dahil uh, di pa po tapos yung ating uh, bubong para sa ating uh, alagang isda. Ayan, lalagyan po natin ng bubong guys para hindi po madirekta ng araw. Kaya ngayon guys, papakita ko po yung uh, paano po magbubong si Kuyang Alex ng ating alagang isda. So, ayan lang po guys. Ayan, kung makikita niyo po guys, uh, sunod-sunod lang po siya. Ayan, may nakalagay na rin po ako. Kaso dadagdagan pa po natin dahil uh, manipis po. Ayan. So, ayan nga po guys, uh, may nakahanda na po si Kuya Alex na tie wire. Ito po yung ating gagamitin na pangtali po sa ating uh, uh, ginagawang bubong. Gamit po ang palapa ng nyog. Yan lang po guys. Yan. Tapos, hilain po natin pataas. Tapos, siyempre, itali na po natin gamit ang alambre or tie wire. Yan lang po.
Ayan, higpitan lang po natin guys. Tapos, kahit tatlong uh, tali lang po guys, tapos isa po sa gitna. Tapos higpitan natin guys. So, ayan po guys, ulit-ulit lang po yung uh, proseso natin. Ayan, patong ng isa. Ayan. Dapat po guys, may nakahanda po kayo na alambre na ganito po yung forma para mabilis po. So, ayan na nga po guys, tapos na po tayo. Ayan, pero aayusin pa po natin ito, yung mga nasa laylayan. Okay, ayusin na lang po natin to guys. So, ayan na po guys, itatahin na po natin yung ating mga laylayan, yung mga sumusobra na po ito. Na sumusobra po na ano, na dahon. Itatali lang po natin guys dito, i-anchor lang po natin sa taas. So, ayan na nga po guys, tapos na po tayo gumawa ng ating bubong. Gamit po ang uh, palapa ng nyog or yung dahon po ng nyog na tuyo. Ayan, may bubong na po tayo. Kaya aalisin na po natin yung ating pinangtakip po. Ito po. Ayan, alisin na po natin to. Okay na po yung ating bubong guys. Ayan po. Silipin po natin sa ilalim. Ayan. At ito naman po yung ating mga isda. Yung ating swordtail na mga ornamental fish po mga kaibigan. Ayan po. Nandun pa po sa bahay yung iba. Inililipat ko lang po rito. Ayan. Hindi na po ito basta-basta guys uh, magkukulay green or hindi na po masyadong ma malulumot. So, ayan na po yung bubong ni Kuyang Alex guys. Ayan na po. Ayan.
So ayan guys, ayos na po yung ating uh, uh, bubong po ng ating uh, alagang isda na swordtail. Ayan po guys, gamit lang po ang uh, palapa ng niyog. Ako po ulit si Kuyang Alex. Thank you for watching. Sana may natutunan po kayo. God bless po sa ating lahat at mag-iingat po, uh, mag-iingat po tayo palagi. Bye-bye!